Ready ako dyan, sasagutin ko pa yan.
Ready ka ah? Sinong ex mo ang gusto mong balikan?
Si ano?
Sino? Ano sa babae?
Vlog to eh.
Hindi vlog to, hindi vlog to. Mais ka na! So yun guys, magpapasto kami ah. Magsabi ka ng totoo ah, hindi ako magagalit.
Malamang real talk lang natin sasabihin ko, walang iyakan to, walang sumbungan ng mama. Game.
Oo. Nagsasawa ka na ba sa akin?
Malamang!
Mahal mo pa ba ako?
Hindi na! <laughs>
Bilis ah. Payat o malaman?
Payat!
Maputi o maitim?
Maitim! Morena! Morena!
Parang si ano yan ah. Malaki dibdib o flat?
Malaki! Para saktong-sakto yung ganyan, no?
Galing mo ah. Mahaba buhok o maikli?
Shorter na lang para ano naman, bago. Para mga Korean. Mga Korean-Korean na ano.
Hmm. Nakakatawa ka. Masarap ba ako magluto?
Hindi! Tamad ka nga magluto eh. Alam mo lulutuin, pancit canton, tsaka itlog eh.
No. Mabango ba ako?
Tamad ka nga maligo eh.
No, bagong ligo ko.
Ngayon lang yan kasi may vlog eh. Oh. Pero sa mga pamay-day-my day story ka, akala mo fresh, di ka nga naliligo. Eh, tamad eh.
Matangkad o maliit?
Matangkad para...
<laughs> Ayos ah. Malakas ba toyo ko?
<laughs> Malamang! Baka lumalagpas ka na sa ano eh. Sa limit.
Level one pa lang yan. To, level two.
Kahit ano pa level, kahit on, ano pa, level one hundred na.
Game. Kung papipiliin ka ng asawa ko ba ulit?
Hindi na. Umay na, syempre. Papapiliin na ako, syempre, bago na yung ano naman. Something new naman.
Ganun? May balak ka bang pakasalan ako?
Wala.
Tumatawa ka.
Wala na. Ayoko. Bakit?
Naman nun.
Wag na, wag na kasal-kasal. Wag forever lang kasal na yan eh. Pang mag-asawa lang yan eh. Tayo. Tropa lang turing ko sa'yo eh. Ano lang kita eh.
Talaga ah.
<laughs> Love team lang tayo eh. Hindi man tayo ano eh. Scripted lang yung pagmamahal.
Sige. Robust or Robust Extreme?
Robust Extreme na lang para tangkad sagad. Only, only ano, tigas. Gagamitin ko sa kay ano to eh.
May nagustuhan ka ba sa kaibigan ko?
Meron! Dami! Si ano, si Jezebel, si Marimar, si Kurikong, si Pokwang. Oh, di mo.
Dami nga ah. Kaya pala. Hmm. Napapanaginipan mo ba yung ex mo?
Sometimes, palagi.
Palagi?
Oo.
Galing nun ah. Halos na pag natutulog ka? Ayun yung sweet dreams mo?
Wet dreams ka mo.
Hmm. So next. Kailan kayo huling nagkita ng ex mo?
Nakaraan, gumimik kami all boys sa ano, beer house. Kasalubong eh.
Sigurado ka, kasalubong lang?
Oh, ano magagawa ko eh? Destiny yun eh.
Hmm.
Hmm.
Destiny?
Oh, real talk lang. Huwag ka nagagalit. Fast talk niyo eh.
Ito, last one.
Kahit last ten pa yan, tanong mo lang ng tanong. Ready ako dyan, sasagutin ko pa yan.
Ready ka, ah? Sinong ex mo ang gusto mong balikan?
Si ano?
Sino? Sino?
Aray.
Sino? Kaliwa kanan?
Kanan.
Sino?
Aray, huwag ka naman gaganyan.
Sino? Sino nga?
Fast talk lang to eh.
Hindi.
Ginawa mong pasuntok eh.
Galing mo, ready ka. Ready ka sa mga tanong ko, ah.
Ikaw ang ready. Pinakyaw mo yung mukha ko. Nahilo ako dun.
Hilo ko lang pa yan.
Pikon ka naman, huwag ka naman, huwag ka naman paganyan.
Sino? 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 Hindi.
Sino? Sino? Sinundot?
Sino yung sinasabi mo?
Huwag na. Baka ba?
Huwag na. Tuloy mo, ituloy mo. Ano, natatakot ka?
Laway mo tumatalsik.
Natatakot ka?
Baka maraitok mo pa ako, huwag na.
Natatakot ka?
Sakit nun.
Sino nga? Inaantay ko yung sagot mo.
Huwag na, ayoko na, ayoko na.
Kulang pa yun. May ganun pa dun, oh.
Ano yun?
Ganun, uppercut.
Huwag ka na. Ayoko na.
Huwag ka na, doon ka na. Ikaw doon ka na. Doon ka na.
Pikon ka pala eh, fast talk lang te, nang namimersonal ka na.
Hindi ako pikon.
Real talk lang yun.
Real talk. Doon ka na sa babae mo.
Oh. Ikaw nandun na.
Doon ka na sa babae mo. Doon ka na sa babae mo. Doon ka na sa babae mo.
Uy! Ano lang to eh? Vlog lang to eh.
Hindi vlog to. Hindi vlog to.
Ah, bakit? Uy!
Mais ka na!
Bakit? Sorry na.
<laughs>